Yo, what's up vlog? Welcome to my guys. <laughs>
Okay.
Sad to say, natuluyan na yung ating side mirror ng ating Rusi RFI 175. Natuluyan na yung side mirror niya. Ayan, natuluyan na yung side mirror niya. Na lost thread na po, hindi na po siya mahigpitan. Kung maalala nyo yung nakaraang videos ko is pinoproblema ko yung sumasabotahe itong side mirror natin. <laughs> Napakasama niya. Ano ba? Ano ang problema niya? May traso ba ako sa kanya? Anyway, so ano bang magagawa natin is gagawa na lang natin to ng paraan. So move on na lang. Gawin na lang natin content to. Itong diferensya na to. So ito, bumili ako ng epoxy steel. Ito. Ayun siya, epoxy steel. Ito yung gagawin natin pandikit dito. Epoxy steel, mas matibay. Sintigas ng bakal. Pero wala na to siyang tanggalan. Ito lang naman. Pero ito na-adjust pa to. Tapos ito natatanggal pa tong buong side mirror to. Ito lang. Kung gagawin natin is tatanggalin natin to lahat. Tutuyuin natin, pupunasan natin mabuti, alisin natin yung mga oil residue dyan para kumapit ang maganda yung epoxy steel natin. Tapos, hindi muna natin siya gagamitin, hihintayin natin, bibigyan natin ng pagkakataon para matuyo yung epoxy steel na gagawin, na ilalagay natin. Eh, bahala na si Batman. <laughs> So, ano pa hinihintay natin? Gawin na natin. Una natin tatanggalin is kakalasin natin tong ating, uy, yun na. Kalasin natin yung side mirror. Tignan mo yung magandang kuha ng video. Shoutout nga pala dito sa, tignan mo ko.
Ay.
Shoutout nga pala sa cameraman ko. Sa camera lady ko. Ayan. Camera lady. <laughs> Ayan, game, video. Ang una ko ginawa is nilagyan ko siya ng Teflon tape. So, ang nangyari, natunaw lang yung Teflon tape kahit sobrang kapal lang nilagay ko. Kaya nga lost thread na siya. So ito, lilinisan natin ng mabuti yung thread. Tanggalin natin yung mga oil residue yan. Pati rin dito. Kailangan matanggal yung mga oil residue rito. So imekos-mekos na natin to.
Hindi na pwede Teflon.
Kasi trip na trip yung motor niya. Trip. Eh,
Ah, binibidyo mo, kuya.
binibidyo.
Para sa trabaho.
Gagawin ko na lang content to.
Oo, sino, may pamangkin mo.
Tapos, maninigas na yan.
Oo, titigas na yan. Kaso nga lang, pag magpapalit ka na, mahirap na. No, kuya?
Wala na, ano na yun dyan?
Fix na yan eh.
Fix na.
Paano pag pinagtripan niya uli yung ano mo, motor mo?
Punasan mo yung gilid.
Fix na to.
Paano nga pag pinagtripan na naman niya, mapipihit niya pa rin yan?
Hindi na, te, hindi na gagalaw yan. Masisira na nga lang to. Pag pinersa niya pa, no?
So ayun, what's up vlog? Welcome to my guys. Nagawa na natin, nalagay natin na ng epoxy steel, steel epoxy itong mount ng ating side mirror. Ayan. Ayan. So ang ginawa natin, binilad na natin itong motor para mabigyan ng pagkakataon na matuyo, mas lalong tumibay yung ano natin, yung binigay natin epoxy steel. So ang mangyayari dito, fix na to, pero ito lang ang matatanggal. Ayan. So ito lang matatanggal. Kasi dyan nakamount yung ano natin, yung side mirror. So bibigyan natin siya ng time para matuyo, para mas lalong matibay. Singtigas ng bakal, singtibay ng semento. <laughs> So yun, kinobera lang natin yung motor para hindi mabilad yung ano, yung headlight natin. Tapos yung fairings ng ano natin, ng motor natin. Ay binibilad lang natin is itong ano, itong repair natin. Kaso nag-aalala ako, alam mo yun, pagka piniwersa niya naman to, baka kung ano na talaga ang masira dito.
Jesus! Have mercy upon us. <laughs>
Sana lang huwag ko siyang mahuli. Kasi pagka nahuli ko siya, yayakapin ko talaga siya. Yayakapin ko talaga siya sa leeg ng mahigpit.